Morning everyone! Welcome to my YouTube channel. Don't forget to like, share, and subscribe. Nakikita nyo po sa likod ko yung si Saint Cecilia po. So, sino ba si Saint Cecilia? Ano ba yung kanyang contribution? Okay? Especially sa pagpapalaganap ng Kristyanismo. Actually, hindi naman siya nag-ano eh. Ang na-convert niya yung kanyang asawa na totoo yung kanyang kasi nga siya po ay nakapangasawa, pero in-offer niya po yung kanyang buhay sa kay Lord, no? Ibinigay niya po yung sarili niya kay Lord kahit meron po siyang asawa, pero hindi naniniwala si Valerius at saka yung kanyang kapatid po, no? Na-convert niya po yun. So that time kasi kapag sinabing pagan, ano po yan? They didn't believe in God. They have their own God, no? Meron po silang Diyos. Pero <clears throat> lagi pong sinusubaybayan o lagi pong marami pong na inaipaliwanag si Saint Cecilia, no? Lalo-lalo na po, kaya po na-convert mismo yung kanya pong asawa. Okay? Na-convert po siya sa Christian, pero naging saint din po siya. Okay? Hindi siya naniniwala kasi sa angel na si ano ay laging binabantayan. Kaya one time, actually ginilitan nga po siya dito sa leeg. Tapos saka po binalot ng puti. Tapos kumbaga masalimuot po yung pangyayari sa buhay ni Saint Cecilia. Pero makikita po natin kung paano po kumilos ang Diyos sa bawat isa sa atin. Hindi lamang po sa pamamagitan ni Saint Cecilia, nakikita po natin kung paano po tayo maging faithful, maging ano po tayo sa Diyos po. Nothing is impossible with our prayers. And also, let us also believe that prayers can move mountain. Okay po. Saint Cecilia, panalangin mo po kami.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Mamaya po i-ano ko pa po yung sino po ba talaga si Saint Cecilia. Okay, welcome po. Welcome to... Ang dami ko pong kasama dito sa Saint Cecilia, sa Santa Cecilia ngayon. Kasi po kukunin ko lang po yung gamit ko. Pero doon na po muna ako sa elementary kasi may mga may nagsiseminar na COA, baka meron po silang kailangan pa para at least ma-assist po sila. Okay, maraming salamat po at don't forget to like, share, and subscribe to my YouTube channel. Bye po! Saint Cecilia, patnubayan mo po kami. Bye-bye po, ang init po.